What's up guys, Summer here and welcome to another episode of Summer's Auto Marketing Channel. So for today's video ay kukuha tayo ng last pay sa um, Gateway Motors Incorporated. So pupunta ako sa Q C para kunin yung cheque. So kung bago ka pa lang sa channel ko, please hit the like and subscribe to the button para lagi kang updated sa lahat ng videos na ilalabas ko. So ayan na nga, bumiyahe ako papuntang um, Makati. And supposed to be dapat Magallanes yung sasakyan ko, but unfortunately, ang nasakyan ko is Cubao. <laughs> So nakakalako dyan, no guys. Akala ko kasi dadaan kasi yan ng Magallanes or M R T, tapos baba ko ng Magallanes, kailangan ko ng M R T, and then mas malapit na doon kasi kapag nag-M R T going to Quezon Avenue. But unfortunately, um, sobrang tumagal <laughs> yung biyahe natin. Buti na lang walang traffic, no? So walang traffic guys. As you can see, ang luwang ng daloy ng trapiko guys. And then, um, nag-long cut ako. <laughs> I mean yung bus, nag-long cut papuntang, uh, C five going to Taguig. So, doon kami nag-shortcut. So, ayan. As you can see, napakagaan ng daloy ng trapiko. Buti na lang wala talagang traffic and libre ako sa bus. Kasi doon nagwo-work yung tatay ko. So, ayun na nga guys. Hindi ko naman in-expect na sa Taguig kami dadaan kasi ang nakalagay lang is Cubao. And walang market-market na nakalagay. Kasi kung merong market na market-market yon, for sure hindi ko paparahin yon. But unfortunately, dun sila dumaan. And hindi ko talaga sobrang in-expect. Pero okay na lang. Okay lang kasi libre naman ako sa bus and dun nagtatrabaho yung tatay ko. So as you can see guys, um, dyan, uh, medyo bumibigat na yung daloy ng traffic, no? So pag talaga papuntang B G C, Market Market, Pasig, yan. Sobrang, um, nagta-traffic na dyan. Pero tapos malakas pa yung ulan. Pero okay lang kasi, um, Okay lang, libre, libre naman kasi ako. Pero kasi nagmamadali ako, um, eleven A M na rin kasi ako umalis ng bahay niyan. Tapos, um, syempre hinahabol ko yung bangko sana para mapapalitan na rin yung cheque pag, pagpunta ko doon. So ayan, um, super traffic na. And then malakas pa yung umulan, yung ulan. Tapos, um, ah, doon lang kami sa bus terminal ng, ng Cubao. Doon lang ako binaba ng driver doon sa bus terminal ng, ng Cubao. Sayang hindi kami nagkita ng dad ko. So ayan, sakay na ako ng angkas and going to Mitsubishi Quezon Avenue na ako. So ayan, nakaangkas lang ako and magta-taxi sana ako pero purita ako that day. <laughs> So ayun, ang lakas ng ulan. Pero okay lang, susugurin natin yan dahil malaki yung makukuha kong pera. <laughs> So wala na tayong pakialam kung pagdating natin doon eh basang-basa tayo ng dahil sa ulan. Dahil sa ngalan ng pera, ilalaban natin yan kahit anong mangyari. Charis! <laughs> So ayun na nga guys, um, huminto muna kami saglit ni Kuya Angkas kasi nga sobrang lakas na ng ulan and besides, wala kaming tarapal kasi nga minotor ko lang. Kung dun lang sana dumaan yung bus going to Magallanes, mabilis lang sana. So ayan, ang bait ni Kuya Angkas. Shout out to you Kuya Angkas, hindi mo ako pinabayaang mabasa ng todo-todo sa ulan. Yun na nga, um, after namin magtarapal ni Kuya is nilaban na namin yung ulan. <laughs> So ayan, sightseeing din. So doon ko na-realize na masarap palang sumakay ng motor while naulan. Pero syempre, ano, medyo delikado kasi basa yung kalsada. So, um, dahan-dahan naman tayong, um, hinatid ni Kuya Angkas dun sa pupuntahan natin. And sobrang dahan-dahan lang siya mag-drive. And thank you Kuya kasi, ah, hindi ka ganun ka, ganun ka ano mag-drive. So talagang inaalagaan mo yung mga passenger mo. So siya nga pala yung driver ko. Thank you Kuya. So ayun na nga, nakarating na tayo sa Mitsubishi Quezon Avenue and aakyat na tayo para kumuha ng cheque, of course. And then ayan, so binilisan ko lang, hindi na ako nag-vlog sa loob. So marami akong pinili-offan dyan. So medyo malaki yung nakuha natin. Sana all! <laughs> So ayan, um, naghahanap na ako ng masasakyan and papapalitan ko sana yung cheque, but unfortunately, um, past three P M na, so hindi na, hindi ko na nilaban para lang maghanap ng bangko na mapagpapalitan. So dumiretso uwi na lang ako. Pero dahil nagutom ako, nilaban ko muna siya sa Jollibee. So I treat myself. Yan lang naman yung kinain ko. Spaghetti, H D, tsaka fries and royal. So ayun, tinreat ko lang yung sarili ko. And at the same time, hi, thank you Lord kasi at last nakuha ko na yung last pay ko sa Gateway for the past almost one year na actually. So yun, yun lang. Kumain ako and sabay uwi ng Laguna. So ayun na, um, sumakay na ako ng jeep going to M R T na. So this time M R T na ako sumakay para mas mabilis yung biyahe ko, and ang baba ko niyan is papuntang, um, Magallanes. So ayan na, biyahe-biyahe lang tayo. So ayun na nga guys, um, pumunta na tayo sa Suotan papuntang M R T and sasakay tayo from Quezon Avenue going to, um, Magallanes. So ayan, papunta na tayo ng, uh, paakyat na tayo ng elevator, and buti na lang, um, luckily may balance pa yung <laughs> uh, M R T card ko, no, para dyan. Ang saya-saya. So wala akong ginastos. Parang wala naman akong ginastos sa pamasahe ko papunta at pabalik. <laughs> Ang saya-saya lang. So yan na, nakasakay na tayo sa M R T, no. Wala lang, na-miss ko lang bumiyahe ng Manila. And, um, reminisce-reminisce lang dahil, um, last year dyan ako nagwo-work sa G A C Makati. So, ayun lang. Ang sarap lang bumiyahe minsan. Pag gusto mo mag-unwind and gusto mo maggala-gala, ma-relax yung utang mo, utak mo from work. So, yun. Um, tamang unwind lang tayo, guys. So, medyo mahaba-haba yung biyahe going from Quezon Avenue to Makati. So, I think it takes, um, parang ang tagal ng biyahe ko dyan eh, forty, forty-five minutes kasi marami kaming station na dinaanan. And bawat station may bumababa, may sumasakay. Pero saglit lang naman, parang it takes three, three to five or ten minutes lang yung biyahe. So, kung sa Ma-, kung sa Manila ka magwo-work and lagi ka mag-M R T, sobrang convenient ng biyahe niya. Pero wag lang naman sanang punong-puno kasi alam mo yon, pagpasok mo fresh, tapos pa uuwi kang haggard, ganon. Actually, papasok ka pa lang sa work, haggard ka na kasi punuan yung sakayan dyan. But because yan yung pinipili ng maraming mga kababayan natin kasi mabilis na at the same time, mura pa. Imagine, from Magallanes, I think twenty-seven lang yung pamasahe, twenty-seven or thirty-two pesos. So, sobrang gaan nun. Tapos, syempre kawawa naman, mga minimum lang tayo. So, kasama ako doon, no? <laughs> So, ayun na nga, nakasakay na tayo ng D L T B bus and wala ulit bayad. Shout out to D L T B and sa tatay ko. Maraming salamat dahil libre ako papunta at pauwi ng dahil sa passes. Thank you so much. So, malaki-laki rin yung nasave ko sa pamasahe. Um, I, I believe um, nasave ko is four hundred papunta at balikan. So, yun, sobrang nakakapagod. Pero thank God at least nakuha ko yung cheque and pwede ko na siyang um, papalitan by tomorrow sa bangko. Um, that day ko sana papapalitan pero okay lang. Mas safe kasi kung kinabukasan na, na lang. And at least nasa area na ako. Unlike kung tatravel pa ako ng Manila tas may, ma- may hawak ako na malaking pera. So medyo delikado yun on my part. So malaki yung chance natin na uh, madukutan tayo. So ayun na nga guys, um, nakarating na tayo ng Laguna and pumunta tayo sa favorite um, kainan natin, which is yung Japanese restaurant dyan sa may U P L B. Sobrang nakakapagod ng biyahe and deserve natin na kumain ng masarap. So, um, ang in-order ko lang is yung bento, which is yan, um, may, may pork, tapos um, kani salad, and may sushi. So, dito ko natatapusin yung vlog ko. Um, kung bago ka pa lang sa channel ko, please hit the like and subscribe para lagi kang updated sa lahat ng videos na ilalabas ko. And see you on my next vlog. Bye-bye!